Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami mangawil ng mga isdang tandain dito sa ating mangroves. At grabe guys, susunod-sunod yung mga nahuhuli namin dito. Humanap nga lang guys kami dito ng magandang spot para makapagluto. At syempre guys, para na rin makapag food trip. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami. So what's up mga kanapadaan lang. So for today's video nga guys ay mangangawil naman tayo para makadiskarte ng ating pangulam ngayong tanghalian. At bago nga pala guys tayo mangawil, kailangan nating manghuli ng mga ipapain nating mga hipon. Kaya eto, agad na rin kami nanghuli dito sa loob ng mga mangroves. Napakasimple lang talaga guys dumiskarte ng ulam, lalong lalo na pag nandito ka sa probinsya. Eto na nga pala guys yung mga nahuli nating pain. Ang tawag nga pala guys sa hipon na to ay hipong pasaw dito sa lugar namin. Tapos ito naman guys isang maliliit ay hipong uluhan. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag dyan sa mga yan? Paki-comment nga. Pagkatapos nga lang guys namin manghuli ng mga pamain, ay agad na rin kami dito nagbiyahe papunta do sa ating pagkakawilan. At sakto guys, napakaganda ng panahon ngayon. Napakasarap rin nga pala guys maglakbay habang nakasakay dito sa bangka nating si Mimo kasi medyo mabilis talaga to, parang jet ski. Dati nga lang guys, nangihiram lang kami ng bangka, pero ngayon may sarili na kaming bangka at may makina pa. Pagkarating nga guys namin dito sa aming spot na pagkakawilan, ay agad na rin akong kumuha ng isang pirasong hipon tapos nilagay ko dito sa kawil namin. Ihagis ko na nga pala guys to para mabilis tayong makahuli at makahuli agad tayo ng mga iulam natin. So guys, huli. Yan o. Huy! Tandain! Huy! Nice one! Huli. Ito guys, huli. Yun! Tandain! two zero na guys. Ayan o. Nakakadalawa na ako. Wala pa si Dugo. <laughs>
Galing mo po.
two zero. Huli guys. Ano yan?
Ah, talon, talon. Ah, talon.
<laughs> Nakaisa na si Dogo guys.
Talon.
So isang tandain. Dalawa sa akin, isa kay Dogs. Let's go. Tatlo na tayo. Yun. Ayan o. <laughs> Hey, medyo malaking tandain. Ayan guys, oh. Ayan pa yung kinain oh, sa may harap. Swerte tayo ngayong araw ah. Yun. Huli na naman. Yun guys oh. Hus! Medyo marami-rami na yung nahuli natin oh guys. Ayan na yung mga nahuli natin oh. Ada, yun. Yun. Woo! Tandain. Woo!
Laki.
Laki.
Ano na?
Ay, meron din oh sabay guys oh. Yes! Dalawa, lalaki.
Ah, mag-asawa.
Tandain. Yes! Let's go. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, ito na rin yung mga nahuli namin. Medyo marami na rin at pwede na rin nating i-food trip. Kaya nga kaagad kami naghanap dyan na napakagandang spot para makapagluto at makapananghalian. At ito nga guys yung napili namin, itong lumang pretel ng palaisdaan. Pagkarating nga guys namin dito, ay agad na rin ni Dugong nilinisan yung mga isda namin at kinaliskisan. Syempre guys, pagkatapos nun, agad na rin kami dito nagpasiga ng apoy. At ayan, kitang kita nyo naman guys yung spot nating paglulutuan ay napakaganda talaga. Agad ko na rin nga pala guys nalansan dito yung mga isdang nahuli natin. Medyo marami rin nga pala sila.
Tapos ilalagay na guys natin itong mga rekado, itong sibuyas at bawang. Nilagyan na rin nga pala guys natin yan ng siling green para medyo mahalang. Naglagay na rin nga pala guys ako dito ng paminta, tapos nilagyan ko na rin guys nitong suka. Syempre para may konting pampalinamnam, nilagyan natin ng konting bitchin. Iintayin nga lang guys natin to lang ilang minuto para mamaya-maya ay luto na rin kaagad. Habang nagluluto nga guys kami ni Dugong dito, napansin ko lang na napakaganda talaga ng spot na napili namin. At share ko nga lang guys sa inyo, kahit nga pala dati hindi kami nagbablog, eh dito na rin kami pumepwesto ni Dugong pag kumakain kami. Halos lagi kasi guys kami nandito sa lalao ni Dugong ng mga bata pa kami. Syempre guys, para araw-araw dumiskarte ng pera. At bago nga pala guys tayo kumain, wag na wag natin kakalimutang magdasal.
So yun guys, what's up? So for today's video ay kakain na tayo ng paksiw na tandain.
Kain tayo! Kain!
Ayan guys, so napakasarap niya, no?
Isda!
Tingnan nyo.
Hey!
Ah, maglalagay na tayo. Yun guys, samahan nyo kami. Ito guys, so first bite natin, tingnan nyo. Napakataba niya, no? Laman. Ayun.
Game.
Tubo.
First bite ba? Ayan.
Grabe, napakasolid naman guys nitong adventure natin at napaka-fresh ng mga isdang kinakain natin. Bukod dun guys, eh, napakaganda rin talaga ng view dito sa napili natin. Kaya salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta dyan. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>